Bye-bye! Ayan na sila.
Da.
Oh? Gio! Gio!
<laughs>
Gio! Busy si Gio sa paglalaro, oh. Si Mama din, oh. Daming laro ni Gio.
Nagliligpit.
Nakanguso pa si Gio habang naglalaro, oh.
<laughs> Dugo sa'yo.
Nogusayo daw Gio. Nogusayo. Charisuni, Gio. Eh, aparang nulja. Hello guys. Kagaling na namin sa church. Hindi pa kami nakapagbihis, oh. Yan si Gio, naglaro na agad. Maaga kami nauwi kasi medyo malamig na dito sa South Korea. Tapos iniisip namin yung bata na mahirap din pag nagabihan doon kasi nagsa-subway kami kanina. Di katulad na kanina umaga na nag-rent a car kami, pero nung pauwi, nag-subway kami. Medyo malayo yung distansya niya doon sa church namin papuntang subway. So nag-decide kami na maagang umuwi, nagpaalam kami sa aming pastor at saka sa mga kasama namin kasi ngayong linggo is actually medical service namin. Saka nung mga nakaraan, tumutulong kami sa medical service. Ngayon, eh, medyo malamig na, kailangan namin umuwi ng maaga. Tapos yung mga kasama namin, nakiusap kami sa kanila na sila nang muna magstay doon sa simbahan at tumulong sa aming pastor na doon sa medical mission. Kasi maraming tao ngayon gawa ng vaccine, mga ating gawa ng flu vaccine kasi kailangan din para sa winter. Tapos ayan, kauwi namin ng bahay. Hindi pa nakapagbihis. Busy na si Gio sa paglalaro. Ayan. Pero mamaya, nagchat yung mga kasama namin. Pagkatapos daw nila doon sa simbahan, sila itadayo doon sa area, dito sa area namin, at kami daw ay pupunta doon sa burger machine.
Galing ah.
Burger, ang tawag nga?
Shop, ano?
Burger shop, oh. Parang McDonald's sa atin. Tapos pupunta kami doon, na-miss lang kumain ng burger at saka yung chicken doon.
Ah.
Masarap kasi yung chicken doon. Mamaya pupunta kami doon kasi pag nag-chat na sila na pupunta na, pupunta kami doon. Malapit lang sa bahay namin, mga siguro 2 to 3 minutes.
Tapat lang.
Tapat lang mismo ng bahay namin yung paglakad.
Hindi ko pero.
Kaya hindi na kailangan bibiyahe, maglalakad lang kami. Ayan. Gio, bakit natakot ka? Natakot sa biglang tunog.
Ta-na-na-na-na-na.
Ito lang yung playground ni Gio.
Ganito.
Tapos ito yung higaan namin. Maliit lang kasi yung bahay namin, oh. Maliit yung bahay namin.
You have to wear this, anak.
Tapos yung TV namin yan, likod niyan TV, tinakpan namin kasi <laughs> si Gio ay, oh, lahat may takip, ayan, may takip na rin doon.
Lahat may takip.
Puro na may takip kasi si Gio, saan saan na nakarating. Ayan, may takip yung TV yan, ayan, oh, may TV yan sa likod.
Tama.
Hindi namin ginagamit.
Ay, tataob yan.
Oh. Ayan. Maliit na ng bahay namin.
Pero may ano man.
Tapos dito doon.
Maliit lang yung kwarto.
Tapos dito yung laundry area.
Hindi, marami kasi tayong gamit. Kaya, pero yung walang gamit ng madami.
Yan, binihisan na namin si Gio kasi papunta na kami doon sa burger machine.
Mushi.
Ay, burger shop. Okay siya.
<laughs> Change outfit. Ito yung outfit niya kanina, knitted.
Yan, binihisan namin si Gio. Ito yung outfit niya kanina sa simbahan. Palitan namin ng damit.
Ito na naman. Kasi mamaya ay doon sa loob, naka-jacket.
Mamaya medyo malamig-lamig.
Hindi, ito.
Change outfit mo na, Gio. Busy talaga sa paglalaro si Gio.
Pwede naman niya ipangtulog to mamaya. Tanggalin na lang yung t-shirt. Ilalim lang naman to. May jacket naman siyang sobrang kapal. Kasi dito ay, ano nang temperature ngayon?
Ngayon ay
12.
12,
Ah, 10 degree.
10 degree.
6, 7 na mamaya. 7.
7 na medyo malamig na mamaya.
Oo. Lalo na 7 p.m., 5 na.
Gio?
Palamig na ng palamig. Madaling araw kasi.
Gio? Gio, stop, stop playing na, Gio. Alis tayo. Gio! Busy talaga si Gio. Ayaw niya magpadisturbo. Dami niya mga toy, oh.
Asan na yung jacket?
Yung iba niyang toy, nandun pa sa iba. Nandun. Nandun sa likod. Malaking, malaking cars.
Ito yung jacket niya. Ang kapal.
Ayan, jacket niya. Makapal yung jacket na kailangan gamitin. Dami niyang toy.
Nasa subway na raw sila.
Naglalakad na kami papunta doon. Yan, si Gio balot na balot. Malamig.
<laughs>
Nandun yung mga kasama namin na una sa amin.
Andun na sila?
Siguro. Yan si Gio. Yan naman, oh. Oh, tuwang-tuwa naman siya doon, oh.
Yung favorite niya.
Oh, gusto niya yung mga letra ng Korean.
LED.
Ayan, oh. Yan, nakatingin naman. Yan.
Halika na.
Pakita mo.
Ayun nga yun, oh.
Ayan, ayan.
Yung may ano. <laughs> Dito na kami. <laughs> Andiyan na sila? Andiyan na sila. <laughs> Sana all papindot-pindot lang. Iba talaga pag may ATM na sis, no? <laughs> Oo. <laughs> Dati sis, makashkash ka na. <laughs> Oo, mga pindot-pindot lang. Oh, so good.
Ano yan? Dirty yan.
<laughs> Umorder na si Rose. Ito na si Baby Love.
Dirty yan.
Ayan na, oh. <laughs>
Naghahantay na kami ng order namin. Yan, naghahantay na kami ng aming order. Yan, Gio. Gio? Sama-sama kay Gio yung kuwan eh.
Oo.
Pick a ship.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Is pick something even.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Bye-bye! Ayan na sila. Pauwi na sila. Gio? Uwi na tayo. Yan. Nood ka na naman sa kwan mo. Sa paborito mong litra. Yan, yung paborito yung litra, oh. Yan, palagi niya titingnan, oh. Halika na. Bye-bye na. Nood ka na naman sa paborito mong litra. Oh, nakatingin na naman siya doon. Yan, sa tumatakbo o sa gumagalaw na litra. Ah. Ayan na, oh. Titig na titig. Halika na. Uwi na tayo. Paris Baguette. Sa amin ito. Uwi na kami. Pauwi na si Gio. Tama ng gala. Malamig na. Uwi na kami. Hindi ako halos naka-video doon sa loob. Kasi may maliban sa may mga tao, may mga Korean. Si Gio din ayaw magpababa.
Hura-hura.
Ayan, nanggugulo doon sa lamisa. Kaya <laughs> walang chance makapag-video.
Lahat dinakma, pati ketchup.
Oh, lahat yan dakmat. Hura-hura daw sabi niya.
Kumain si Jayon ng ano, ng french fries.
Hura-hura? Hura? May tapon, oh. Sayang din tapon, oh.
Maganda.
Yan, oh, tapon na, ano tawag dito? Aquarium. May kasamang hose, oh. Yung aquarium. GS25. Ito na kami. Medyo madilim yung papasok sa amin, oh. Madilim yung papasok sa amin. Walang mga ilaw yung daan.
Magkakailaw yung pag pumasok mo sa
Pag may mga sakyan, may mga ilaw naman.
censored.
Yan, pasok na.
<laughs> Ayaw nang pumasok eh.
<laughs> Ayan ang pumasok ka.
<laughs>
Yeah, naglikot-likot na. Ayaw pumasok.
Hindi, gusto na niya. Magabi na daw.
Gusto, gabi na, gusto mo na yung humiga sa iyong kama, Gio? Yung higaan?
Play!
Gusto mo maglaro? <laughs>
Baka mahulog tayo, anak. Behave. Behave, ha?
Hura, hura.
Nilagay ko to kasi hindi naman.
Hindi? Hindi? Di na? Tapos na? Magpaalam ka na. Magpaalam ka na sa mga nanonood sa'yo. Ate, paalam po. Hanggang sa sunod po. Yes. Hanggang sa sunod po. Salamat po sa panonood. Paalam na. Ate, ate, paalam na. Sa'yo? Aching! Ugoy, naching! <laughs> Aching! Agoy! Aching! Naching! Paalam na po. Yeah. Maglalaro na po ako. So, ayun, nandito na kami sa bahay. Saglit lang kami doon kasi malamig din. Na si Gio, naglaro na si Gio. Ayan. Tapos si Nere kumain, <laughs> kumain, nagutom. Hindi siya nakain ng maayos kasi doon.
Wala namang kakainin.
Maraming salamat sa panonood ninyo sa aking video. Sana po ay manood pa kayo sa aking mga susunod na video. Magkita-kita tayong muli. Saan man kayong panig ng mundo, ingat kayo palagi. Huli, prodikulong.
Kimchi!
<laughs>